Pagbalik namin ng bahay, galing nga ng palengke, nagluto na nga kami agad kasi nga mga gutom na kami. Yung pinsan ko nga nagbigay nga sa amin ng dahon nga ng kamuting kahoy, kaya isinama na rin nga namin siya sa mga lulutuin. So yun, sabi ko nga kila Mary Jane, ako na nga ang magluluto. Si Mary Jane nga, isinalang niya na rin nga yung sinigang na buto-buto na binili nga niya sa palengke. Ako naman, inasikaso ko na rin nga lutuin nga yung dahon nga ng kamuting kahoy. Ang dami nitong dahon. Dinagdagan niya ng sabaw kasi kailangan daw. Ayan siya, guys. Sarap ng sabaw.
Sarap talaga. Lalaki pa ng hiwa.
Sarap. <laughs> Nagugutom na ako. Wala pa naman kaming kain.
Maganda pa ginaganon ano.
Ayan o. Sarap. Siram sana. Kain tayo.
Kadoding ribs, ano?
Pero ribs lang. Ito, ito, ito.
Kuha ka ng kanin. Daw anong kanin?
Daw anong kanin dyan?
Gusto ko may tutong.
Ay, sige na, sige na.
Kain tayo.
Oo. Ano man ang ila?
Ano man ila?
Mangayo.
Di Ay, ang damang kang akin na ini man.
kutsara pa kasi.
Sayang kang may pagsayangan ta. Maray-maray gud ayam ng karne.
May pamay.
Sakto pag
Sakto pag nganga eh, no?